Ito mga sir, mayroon tayong ito-troubleshoot na Click na version 1 at natanggal na natin yung kanyang headlight kasi ang problema kasi nito mga sir, naka tatlong battery na siya na bago, halos lahat yun lowbat, lowbat ng lowbat. Ngayon, dinala ni sir para ma-check or kung ano yung problema nito. Pero mga susi mo sir, tinanggal na natin yung headlight niya, pati yung sa araro. Dahil ang gagawin kasi natin dito mga sir, magwa-wiring tayo. At ito, pasilip ko na rin sa inyo kung sakaling same din ang problema ng motor ninyo sa gagawin natin na to. At least meron na rin kayong ideya. Oh, ba't kailangan pa rito? Naguluhan ako rito sa motor mo. Yan, ito mga sir, ah. On natin. Pag pinatay mo yung idling, patay yung panel. At ewan ko, tatlo yung switch. Ito, isa. Tapos ito, on din to. Isa rin to. Tapos ito, yung sa idling, na dapat yung idling na to, gumagana lang yan kapag ka mainit yung makina, nasa stoplight tayo, saka lang mamamatay yung makina. Kaso nga lang, problema nito mga sir, pag pinatay mo yung idling, patay din yung panel. Yan. Babaguhin natin yan, ayusin natin yan. Yan, napapandar nyo naman kasi bago yung battery ngayon, bagong palit. At nanginginig din to hanggang sa headlight, nanginginig. Ngayon kapag once na nalubat na yung battery, ayun, palit na naman. Or charge na naman tayo ng battery. Ngayon, unang-unang gagawin natin dito mga sir, kung sakaling ganito yung problema ng motor ninyo, kung mag-check kayo kung ano ba yung problema ng motor ninyo, tatanggalin nyo lang tong terminal wire, yung positive. Tanggalin nyo to. Tapos kapag ka once na tinanggal nyo yung terminal wire na yan, yung positive, at namatay yung makina, matik yan, may problema na sa maaaring sa stator, maaaring sa wire, ganyan. Ito, ayan, hindi naman siya namatay. Ayan, ibig sabihin, okay yung stator natin, computer box, ayan, okay. Tapos, gagamit tayo ng test light. Ayan, ito yung test light ko. Ididikit natin sa ground, tapos iti-test light natin tong tinanggal natin na terminal, yung positive. Balik natin dito para hindi malaglag. Dapat kapag ka nakatanggal to at tinest light natin siya, kasi nakadikit pa yung ground nito. Or di kaya kahit yung test light niyo dikit nyo sa body ground, o pwede yan kasi ground naman din yan. At kapag tinest light natin to, dapat yung test light natin iilaw. Test light ko muna sa battery para makita natin na gumagana yung test light ko. Lagay mo natin para kuan.
Yan, umiilaw yung aking test light. Tapos, dapat ito, pag tinis light natin, dapat iilaw to. Yan, iilaw dapat to. Ibig sabihin, nagcha-charge itong battery. Pero kapag ka hindi umilaw, malamang may problema sa wiring to, maaaring sa, yun sa kanina, sa switch natin, sa ignition, kasi tatlo pa yung pipindutin mo bago mo mapaandar yung motor o mapabukas yung panel. Yan, nakadikit na. Pero hindi umiilaw yung test light natin. Kaya laging lobat ng lobat ng lobat yung battery hanggang sa pa-charge ka ng pa-charge. Nagagastusan ka na sa kaka-charge hanggang sa mainis ka na, bibili ka na naman ng bagong battery o di kaya sasuggest sa'yo ng mekaniko na bibili ka na naman ng bagong battery. Tapos after ng mga ilang araw, lubat na naman yung battery mo. Sayang naman yung battery papalitan mo. Yan, hindi naman problema. Yan, umiilaw po yung aking test light. Pero pag dinikit mo dito, wala. Kaya ibig sabihin, magwa-wiring tayo mga sir. Kapag ka ganito mga sir, unang-una nyo yung gagawin dyan at hindi nga gumagana ito, puntiryahin nyo yung switch. Ito. Puntiryahin nyo ito. Ngayon kapag ka umaandar na siya at tinanggal nyo sa pagkaka-idling niya, hindi naman namamatay yung panel. Yan, hindi naman gumagana. Tapos pag pinatay mo to, ayan, patay na rin. Kaya magulo, kailangan pang pindutin yung idling stop para umilaw to. Kaya yan yung iwa-wiring natin. Dahil ang itong switch na to, nakakonect yan sa switch yata to, hindi kaya sa pinagapang doon sa ilalim. Kaya para makita natin. Kasi meron pang switch dito. Siguro ito yung pinagapang sa idling dito. Ginawang switch. Yan. Kaya tatanggalin natin yan. Tatanggalin din natin itong clearance na to. Ito, tanggalin natin to.
Boss Mike, inabot daw.
Ha? Nasa 9 yata. Yan. Ito mga sir, natanggalan natin yung cover dito.
Tapos nung nagawa na, 9,000 na lang.
Yan, natanggalan natin nandito. At ito yung wire na nakadikit doon sa clearance niya mga sir. Ito yung nilagay na switch. Hindi ko alam ito kung saan papunta tong switch na to. Ayan. Papunta yata ang battery. Dito yata papunta to. Ito. Ito, to. Parehas nito to. Yan, ito pala nakakonect dito. Parang ginawa na to kaso nga lang baka hindi yung siguro ma-troubleshoot. Tapos ang mga fuse niya hindi pare-parehas. Dapat puro 10 ampere lahat yan. Iisa lang yung 25 ampere dapat yan. Dito meron siyang 15-15, medyo mataas. Kaya mamaya papalitan din natin yan. Importante ma-troubleshoot muna natin. Tanggalin muna ito kung saan ito nakakonect. Tapos ayan, saan naman ito nakakonect.
Yan, nakakonect yata to sa ano, sa ground o sa positive ng ano, battery. Hindi natin alam kung ba't yan ang ginawa nila. Eh kung samantalang ito, ito-troubleshoot mo lang din naman to. Ito mismo ang battery harness niya mga sir kapag ganito yung problema. At ito yung ano, switch. Ayan. Meron ding nakakonect dyan na ito yung wire na yan, nakakonect dyan sa may idling stop. Kaya tatanggalin natin yan. Ito yung ano, ito yung dahilan niya mga sir kung bakit hindi nagcha-charge yung ating battery. Ito, kasi number 1 po yung ano, yung battery. Kapag hindi siya nagcha-charge, unang-una dito sa susian ang may problema lagi, maaaring naglulos kasi sa katagalan kasi yung wire niya nagkakaroon siya ng pulbos or ano, minsan nasa ilalim ng ano, ng fuse box yung problema nito. Meron na rin akong ginawa nito eh, ng ganitong ganito rin yung problema. At version 1 din yan. Kaso ito ginawa na kaso mali yung ano, pagkaka-troubleshoot. Kaya ngayon babaguhin natin, i-check natin kasi hindi po pwede yung kailangan natin pang i-switch yung si idling stop para lang gumana yung ating panel. Kaya tatanggalin natin tong battery harness niya, pati yung battery, tatanggalin natin yan. I-test light natin yan, kukulor coding natin yan kung ano yung hindi umiilaw doon o may putol. Tapos ayusin din natin to. Check din natin to, itong susian. At tatanggalin natin to. Yan, shortcut na yung ano, video para hindi humaba kasi medyo matagal nakalasan yung ating ano, yung mga wire. Lalong lalo dito. Yan, natanggalan natin yan, no? Yung battery harness niya. At natanggal na rin natin yung wire na nakakonect dito. Ayan, tinanggal yung ano, yung socket ng ano, idling stop system natin. At ito, nilabas ko na rin yung fuse box. At ito yung test light natin. Check natin. Kasi version 1 ito, sa katagalan din kasi, lalo kung nababasa ng ulan lagi, nabababad dun sa pinakailalim, putik-putik pa. At nagkakaroon siya ng mga ganyan. Yan, tapos yung relay na yan mga sir, yan yung sa ano, sa panel. At ito naman yung sa charging saka sa push start. Yan, check natin to. I-color coding natin kung lahat ba ay ano, working pa. Ito, select natin to. At ito yung ginawa ng switch na ito nakakunik sa battery. Ito yung switch niya. At nilagay dito. Siguro nilagay ito sa positive din para magkaroon ng trigger. At yung isa naman, nilagay nila dito sa ano, sa switch. Ang kinuha nila dyan yung pula.
Pula na may guhit na puti at itim na may guhit na pula. Diyan nila tinap yung doon sa may idling stop system yung switch doon. Yan, isa rin yan, si chichik natin. Pati yung switch, chichik din natin to. After natin sa battery harness na ma-check. Siguro hindi nila mapalabas yung kuryente sa susian. Kaya ito muna yung unang-una natin gagawin. Titest light natin kung working to. I-color coding nyo mga sir. Kapag ka nagtitest light kayo nito, tanggalin nyo yung ano, yung fuse, pati yung relay. Dapat wire to wire lang kasi kapag tinest light nyo to, na andyan yung fuse. Example niya, tinest light nyo to. To dito, iilaw pa rin doon sa socket. Baka mamaya isipin nyo grounded. Kasi meron siyang connection pa rin sa ano, sa relay or sa fuse pala. Yan, nakailang bunot na yung fuse. <clears throat> Ay, gamit tayo test light. Okay, ito na mga sir, na-test light ko na at may isa tayong na-trace na putol. Kaya napaka-importante na kapag ganito mga sir, gumagamit tayo ng test light pala. Ayan, putol yung positive. Kulay pula na may guhit na puti. Ayan, kikita nyo naman dyan sa ano, ayan, nag-corrosion na. Kaya ito napuputol mga sir dahil nabababad dun sa ilalim, dun sa undercover natin o yung sa bangka sa ilalim. Pupunta kasi ng tubig yon at ito nakasawsaw lagi sa tubig. Sa katagalan, ayan, rumurupok yung wire. Kaya naputol. Kaya ang ginawa nila doon sa part ng susian, nagrekta na lang sila kasi nga hindi nila mapalabas yung ano, yung power doon sa ano, sa socket na parang ganito. Yan. Dapat kasi yan, ititest light nyo yan. Gamitan nyo ng negative ground sa battery, tapos tusukan nyo ng ano, test light, dapat iilaw. Yung ano, yung kanina hindi natin ginawa. Dahil nga ano, medyo kabisado na natin yung mga ganitong issue. Kaya pinuntirya ko kaagad fuse yung mismong harness ng ano, battery. Ito lang naman lagi yung ano, yung laging problema niya mga sir. Yan, itong wire na to, nakakunik yan dito. Nakakunik yan sana sa 25 ampere. 25 ampere na fuse. Tapos binato niya yan dito sa may ano natin. Saan yung kaputol?
Ayan. Yan. Binato niya dito sa may kuwan natin, sa may relay. Relay ng ano, ng panel, yung maliit na relay. Nawalan siya ng ano, ng power ng supply, naputol. Kaya ngayon, nangyari, hindi mapalabas yung panel. Kaya ginawa nila, nagrekta. At isa rin ito sa charging. Kumbaga, nakasalalay yung charging din sa 25 ampere. Kapag ka once na nagkaroon ng troubleshoot yung wiring natin, puputok kagad yung fuse. Kaso nga lang ito, nababad nga sa tubig. Kaya nagkaroon siya ng corrosion or lumambot yung wire hanggang sa maputol na. Yan, ngayon, idudugtong na natin. Ito lang din naman yung natrace ko mga sir na, ano, na hindi umiilaw. Yan, kaya napaka-importante na gumagamit tayo ng test light. Kaya ngayon, pagdudugtungin na natin to, hindi natin kailangan pa magdugtong ng wire pa dahil mahaba naman yung wire niya. Kumbaga, nakagapang yan dito sa may ano, sa ilalim. Yan, balikan natin to. Idugtong na natin. Ito na mga sir, napagdugtong ko na. At i-organize na natin itong wire niya. Pabalutan na natin to ng electrical tape. Tapos ibabalik na natin sa loob. At sure ball na to. Kung sakaling hindi pa ito sure ball, yung ano na lang ang problema nito mga sir. Yung sa switch na lang, pero matic na to na. Okay na to. Ay, babalik na natin to. At yung mga fuse, lalong lalo na to. Yan, delikado to. Kasi kapag once na nagkaroon ng problema or nabasa, napunduan ng tubig to, masisira. Kaya gagawin natin dyan, lalagyan natin ng ano, sealant. Basta ano, importante matakpan natin yung butas. Okay, tapos ito, merong dalawang fuse dito na 15 ampere. Yan, dalawa to. Papalitan natin to. Gagawin natin ano yan. Gagawin natin 10 ampere. At kapag ganito na yung paa ng ating fuse, palitan nyo na. Yan, kasi kaya nasisira to dahil sa pagbalik dun sa fuse box niya mismo, ay hindi na ito naitutugma o naitatapat. Kaya nagkakaroon siya ng bengkong. Pagka ganito, palitan nyo na yan. Dahil wala na yan, sira na yan. Kaya balutan natin ito ng electrical tape. Yan, mga sir, nabalutan na natin ng electrical tape at nagpapasalamat ako dahil tinulungan na ako ni Kapulong. Kapulong ha, busi ka. Ayaw mo kong tulungan ha. Abala ka na sa rider ha, ay sa RS ha. Yan. Tapos ito mga sir, isingit nyo na rin na ano, dapat may lungnos kayong matulis para yung mga Singit-singit nung ano natin, yung terminal ng wire or yung relay ay mag-fit or lumubog o tumupi siya ng konti. Para pagka nilagay natin yung ano, relay, fit na fit siya. At ayan, lalagyan na natin. At tinulungan na ako ni Kapulong. Buti naman, Kapulong, tinulungan mo ko. May puso kang kuwan. Basta may puso kang busilak. O may puso kang busina.
Di ko alam kay Andre.
Nakatay muna siya doon.
Ah, kanta, Andre. Yan na. Marinig ko naman. Ay, masugid natin ano yan. Masugid nating subscriber yan sa followers. Kung naalala niyo yung ano, yung mga unang-unang mga content ko, mga na video ko sa motor niya. Yan yung ano, yung tunog kuliglig yung motor niya, yun pala sabog na yung piston. Basag na pala yung piston niya. Tapos lahat ng retaso na ano, na galing dun sa piston, pumunta sa loob ng makina kaya na overhaul. At ito, nagbabalik siya at magpapa-CVT cleaning at lagi naman yan at hindi na lang natin na i-video siya dahil nga wala naman ng problema yung motor niya. Driver na lang problema, ano? Ayan daw.
Oh, nagtatampo.
Lagi nagtatampo. Nagtampo yan eh. Hindi ko lang pinansin. Hindi ko lang pinansin ng ano, nagpapagawa kasi marami nagpapagawa din.
Isang taon.
Di ano, hindi ko lang pinansin. Kasi busy ako. Isang taon din nagpunta. Oo, isang taon. <laughs> Ano pa, mabait yan, tropa natin yan. Lagay mo natin yung ano, yung battery harness natin. Saka dito, suksok natin. At dito, gagawin natin dahil nga nilagyan ng ano, ng wire. Medyo makapal yung wire yung pagkakalagay. Lagyan natin ng hibla ng wire para maging fitted kapag sinuksok natin sa susian. Titesting muna natin bago natin to kalkalin. Kasi ito mga sira, kapag ka nagkaroon ng problema yung susian, nare-repair to. Huwag kayo kaagad bibili hanggat hindi nasisira nandito yung pasukan ng susian. So mga sam, ibalik na natin yung battery, fuse, fuse box, at naisuksok na rin natin dito. Ngayon, itatry naman natin itong ibabalik mamaya after natin malagyan ng ano, ng hibla ng wire. Tapos pa-andray natin, i-test light natin yung ano, yung wire ng positive. Check natin kung iilaw na yung test light natin. Kapag ka umilaw, senyales na yan na okay na siya, magcha-charge na yung battery.
Para hindi na siya ano, palit ng palit, lubat ng lubat. Buti nga lang ito mga sir, pag nalubat siya, hindi namamatay yung makina. Yung isa kasing ginawa natin nakaraan, lulubat siya, tapos namamatay na yung makina. Ito, hindi naman siya ano, namamatay. Kaso nga lang, hindi na siya nagcha-charge dun sa battery. Yung ginawa kasi nilang ano, mga wire-wire, at nilagyan pa rito. Kumbaga ano yun, switch lang po yun para mapa-andar nila yung motor. Switch lang yun. Pero yung charging, yun ang nawala. Kasi kapag ka hindi nila nilagyan ng switch, hindi nila mapaandar, wala ring panel. Yan. Kaya nilagyan nila ng switch. Dalawa pa yung switch na nakalagay. Kaya ngayon, after natin itong malagyan ng hibla ng wire, testing natin. Nang wala na yung mga switch, nasa susian na lang, pag on natin at umilaw, goods na yan. Saka test light natin yung ano, yung wire. Ayan, salpakan natin at nalagyan natin ng hibla ng wire. At testing natin siyang paandarin. I-on mo nga. Okay, yan mga sir, nag-on na. Tapos push start natin. Okay. Ngayon, tanggalin mo yung ano pre, yung terminal positive, yung wire. At test light natin siya ngayon kung magkakaroon na siya ng power. Yung mga fuse mga sir, binalik natin sa same ng ano, ng amperahe. Isa lang naman yung ano, 25 ampere, yung pinakamataas yung 25 ampere, yung main fuse. Ayan oh. Ilayo mo ng konti para makita nila. Ayan. Yan mga sir, nakakunik, wala yan sa battery at yan, umiilaw na siya. Ibig sabihin, goods na, magcha-charge na yung battery natin. Kasi kanina, tinislight natin yan, wala talagang power. Yan. Okay na, goods na yan. At yung ano, yung fuse ng panel natin, lagyan na lang natin ng beta gray. At goods na goods yan. At si sir yung may-ari na taga Marikina pa at dumayo siya dahil napanood niya yung mga videos natin. Medyo tagal niya rin nagantay mga sir kasi dami natin ginawa. Lalong lalo na yung isang click. Kukontent ko rin yun. Maingay yung makina. At hindi na rin umaandar yung fuse box niya nandoon. Nakalagay na sa ibabaw. At hindi na siya nagcha-charge ng battery. Kaya binalik natin sa original. Nagpalit din tayo ng battery doon dahil nakalagay 4L na D-Way. At maingay, maingay pa yung makina. Yung binuksan ko yung makina, yung cover, nakita ko yung timing chain guide, putol. Kaya itatap overhaul natin. Yan, okay na. Magcha-charge na, wala na yung mga switch. Ibabalik na lang natin yung switch dito, itatap natin dito para magamit niyo yung idling stop system niya. Kasi napaka-importante na kahit na luma na yung motor natin, bago na yung battery, okay na yung wiring niya, gagana at gagana yung idling stop system natin.
Ayan. Tinulungan ako ni Kapulong. Buti naawa.
Pinaglumaan na, boy. Huwag nang ibalik.
Balik na natin yung flarings niya mga sir para makauwi na rin si sir at ginabi na rin siya. Ayan, ginabi na. At meron pa tayo isang ginagawa at yun. Ayun, malapit na rin matapos ito. Yung kinulang tayo sa liha kasi naghahabol tayo dahil bago yung ano, cam holder. Ito na mga sir, naibalik na natin yung kanyang flarings sa tulong ni Kapulong. Ayan. At paandarin mo na. Testing mo na, paandarin mo na. Okay, kanina kasi mga sir, bago natin itong kalasin yung headlight niya, talagang makikita mo sa headlight niya mga sir na talagang nanginginig yung ilaw. Nanginginig yung ilaw. Kasi nga walang pumupuntang charge sa battery. Ngayon, kaya na napaandar natin kanina, eh, si Click kasi pagka mga FI, fast charging na yung mga yan mga sir. Kaya ayan, hindi na siya nagbi-blink. At naibalik na rin natin yung ano, yung idling stop system, yung switch. At gumagana rin yung ano, switch. Ayan. Basta taasan nyo lang yung minor niyang konti yan mga sir ha, para gumana yung idling stop system niya. Ayan, at makakauwi na rin si sir sa Marikina at dumayo pa to si sir. Ginabi na rin. Kaya ingat-ingat sir sa pag-uwi ha. Maraming salamat at sinadya mo kami dito. Yan, bali okay na to mga sir. At hanggang dito na lang yung ating video para dito kung sakaling same kayo ng problema. Itong ginawa natin, ayan, meron na kayong ideya mga sir. Kahit na hindi nyo na ipagawa ito, basta alam nyo lang magkalas ng flarings. Sure ball na ano yan, na magagawa nyo. Okay mga sir, ganito lang yung video natin ha. Maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aming channel, sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Tapos share mo na rin. At click mo na yung ano, yung notification bell para lagi tayong updated sa mga ganitong mga video na aking ano, i-upload. At ayan, meron pa. Meron pang Click na version 1 at error 12 yung problema. Okay mga sir, salamat, salamat po sa inyo.